Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa Ferrari na nahukay sa bakuran sa Amerika hanggang sa sinaunang mosaic ng isang Romanong villa na natagpuan sa gitna ng bukid, ay pag-uusapan natin ang sampung pinakamalupit na kayamanang bigla na lang nahukay sa hindi inaasahang mga lugar. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Ferrari sa bakuran. Isang pambihirang tagpo ang naganap noong February sa year nineteen seventy-eight sa Los Angeles, California, nang matuklasan sa isang bakuran ang isang nakalibing na Ferrari Dino two forty-six G T S. Akalain mo isang sports car ang mahukay sa mismong hardin? Ang kotse ay napaulat na ninakaw noong December ng year nineteen seventy-four. Pero hindi na ito muling nakita hanggang sa araw na iyon. Habang unti-unting inaalis ang lupa at natuklasan ang nakabalot na sasakyan sa plastik, nagsimulang umalingawngaw ang mga tanong. Insurance scam ba ito? O isang mapanlinlang na prank na tumagal ng apat na taon? Sa masusing pagsusuri, napag-alaman na tila sinubukan pang protektahan ang Ferrari laban sa mga peste at panahon. Isang indikasyon na balak sana itong balikan. Ngunit ang tanong, bakit ito ibinaon? At sino ang gumawa nito? Sa pagkakadiskubre ng mamahaling sasakyan, muling nabuksan ang mga lumang ulat ng pulisya. Pero nanatiling palaisipan ang kabuuang kwento. Hanggang ngayon, isa ito sa mga pinakakakaibang accidental treasure find sa kasaysayan ng Amerika. Number nine. Pera sa Cabbage Patch. Habang abala ang isang hardinero sa Illinois sa pag-ani ng kanyang mga tanim na gulay, isang hindi inaasahang bagay ang kanyang nakita. Isang sako ng pera na naglalaman ng one hundred fifty thousand dollars sa puro twenty dollar bills. Habang ang iba ay bumibili ng broccoli sa palengke, siya'y literal na nag-ani ng kayamanan sa likod bahay. Ngunit gaya ng madalas sa ganitong kwento, kasabay ng excitement ay ang kaba. Saan galing ang perang ito? May illegal bang koneksyon? Sa halip na itago ito, agad niyang dinala ang bag ng pera sa pulisya para sa imbestigasyon. Ngunit sino nga ba ang maglalakas loob na umamin na sila ang may-ari ng ganitong halaga ng cash na nakabaon sa isang residential na lupa? Hanggang sa huli, walang nagpakita. Isang pangyayaring parang galing sa pelikula, ang karanasang ito ay patunay na kahit sa simpleng hardin, maaaring may nakatagong sikreto ang lupa na minsan ay nagkakahalaga ng daang libong dolyar.
Number eight. Magkasintahan at Detektor. Sa isang date night na hindi malilimutan, nagdesisyon ng isang magkasintahan sa Northeast Somerset, U K na gumamit ng metal detector sa gitna ng bukid. Ang kanilang simpleng layunin, magsaya. Ngunit sa halip na lumang lata o pako, natagpuan nila ang isang tunay na kayamanang mula pa sa panahon ni King Harold the Second at William the Conqueror. Isang buong koleksyon ng ancient coins ang nahukay nila, lahat mula pa sa ikasampung siglo. Ang pagkakatuklas ng treasure ay agad inireport sa British Museum at kinakailangan itong dumaan sa masusing pagsusuri. Ngunit kahit na kailangan pa nilang hatiin ang kita sa may-ari ng lupa at ilang claimant, napakalaking halaga pa rin ang matatanggap nila. Isang gabi lang ng pag-e-explore ang bumaliktad sa kapalaran ng dalawang ordinaryong tao. Patunay ito na minsan, ang kasayahan ay hindi lang alaala. Minsan, literal itong ginto. Number seven. Safe na may laman. Isang lalaking bumili ng lumang storage unit sa Southern California ang nakahanap ng jackpot. Isang matigas, mabigat na safe na puno pala ng milyon-milyong dolyar sa loob. Parang eksena sa isang reality T V show. Ngunit ito ay tunay na nangyari. Walang may ideya kung paano ito naiwan o bakit napuno ng pera. Pero nang mabuksan ito, instant milyonaryo ang bagong may-ari ng storage. Hindi nagtagal, ang dating may-ari ng unit ay lumutang. Sinubukang bawiin ang pera sa pamamagitan ng settlement. Una, nag-alok sila ng six hundred thousand dollars kapalit ng katahimikan. Ngunit tumanggi ang bagong may-ari. Sa huli, nagkasundo sila sa halagang one point two million dollars. Ang leksyon, siguraduhing bayad ang storage fee mo at huwag basta-basta mag-iwan ng milyon-milyon dolyar sa isang kahon. Number six. Ginto sa gitna ng U K. Isang ordinaryong araw lang sana para kay Farmer Fred noong two thousand nine sa Staffordshire, England. Ngunit habang nagsasaka, bigla siyang nakahukay ng mahigit fourteen thousand piraso ng mga antigong bagay. Hindi basta-basta ang kanyang natagpuan. Ito na raw ang pinakaimportanteng Anglo-Saxon treasure na nadiskubre sa buong Britain.
Tinawag itong Staffordshire Hoard at agad itong kinumpiska at sinuri ng mga eksperto sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay. Sa sobrang takot ng lokal na pamahalaan na baka dayuhin ng mga magnanakaw ang lugar, gumawa sila ng kwentong may kaugnayan sa isang axe murder para mailihis ang atensyon ng publiko. Ngunit nang matapos ang pagsisiyasat, inilantad din sa publiko ang buong kayamanan at tinayang nagkakahalaga ng three point two million British pounds. Sa huli, pumila ng mahaba ang mga mamamayan para lang masilayan ang kasaysayang ibinangon mula sa lupa na nagsimula lamang sa isang simpleng paghuhukay ni Farmer Fred. Number five. Lihim sa ilalim ng bahay. Habang abala sa pagpapalawak ng kanyang bahay, isang lalaki sa Turkey ang nakagawa ng butas sa kanyang pader at nadiskubre niya na may buong syudad pala sa ilalim ng kanyang tirahan. Hindi lang ito simpleng basement, hindi rin ito cellar. Isa itong buong ancient city mula pa sa ikapitong siglo B C, ang sikretong lungsod ng Derinkuyu. Hindi ito kathang-isip. Totoo itong nangyari sa gitna ng modernong pamumuhay. Habang binabaybay niya ang mga makikitid na lagusan, tumambad sa kanya ang napakaraming silid, daan at mga kwarto na tila walang katapusan. Tinawag ang mga archaeologist at sa dami ng natagpuan, kinilala ito bilang isa sa pinakaimportanteng archaeological discoveries sa kasaysayan ng Turkey. Ipinapakita ng kwentong ito na minsan, literal na nasa ilalim lamang ng ating mga paa ang mga hiwagang matagal nang nakalimutan ng kasaysayan. Number four. Romanong Kayamanan. Habang naghuhukay lamang ng kanal sa isang suburb sa Seville, Spain, hindi inakala ng mga construction worker na madadaanan nila ang isa sa pinakamalalaking archaeological discoveries ng modernong panahon. Mga tatlong talampakan sa ilalim ng lupa, natagpuan nila ang mga sinaunang Romanong banga na karaniwang ginagamit para sa alak o olive oil. Ngunit imbes na mantika o alak ang laman, umapaw sa sorpresa ang lahat. Dahil laman nito ay one thousand three hundred pounds ng mga Romanong barya. Ang mga baryang iyon ay halos perpekto pa ang kondisyon, hindi pa nagamit sa sirkulasyon, at ang ilan ay silver-plated pa. Sinasabing mula ito sa panahon ng Emperor Constantine at posibleng nakalaan sana para swelduhan mga Romanong sundalo. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung bakit ibinaon ang kayamanang ito sa lugar na iyon. Isang pagnanakaw ba ito na napurnada? O simpleng pagkakalimot ng lasing na opisyal ng imperyo?
Number three. Hukay ng mga mandirigma. Noong nineteen seventy-four sa China, habang nagpapala lamang ng lupa ang ilang magsasaka, nabunggo nila ang hindi nila inaasahang bagay, mga piraso ng palayop na tila bahagi ng isang mas malalim na sikreto. Sa kanilang pagtuklas, natuklasan ang isa sa mga pinaka-iconic na archaeological finds sa kasaysayan, ang Terracotta Army. Libo-libong life-size na sundalo, kabayo at chariot mula sa mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas ang natagpuan na nakatayo sa battle formation, nakaharap sa silangan. Ang bawat sundalo ay may kanya-kanyang hitsura, ibang mukha, ibang hairstyle at iba't ibang ranggo. Sinasabing inilagay ang mga ito upang protektahan ang libingan ng unang emperor ng China sa kabilang buhay. Mas pinili nilang gumawa ng pottery soldiers kaysa isama ang tunay na buhay na sundalo sa libing ng emperador. Isang nakapangingilabot ngunit kamangha-manghang paalala kung gaano kakomplikado at kamisteryoso ang mga paniniwala ng sinaunang mundo. Number two. Kayamanang lata sa gubat. Habang naglalakad ang isang mag-asawa sa kanilang property sa Northern California, napansin nila ang isang kalawangin at lumang lata na nakasabit sa isang puno. Dahil sa hiwaga nito, sinubukan nilang hukayin ang paligid at doon nagsimula ang isang pambihirang pagtuklas, isang lata na punong-puno ng gold coins mula pa noong nineteenth century. At hindi lang iyon, may pito pang lata na nakalibing. Lahat ay punong-puno rin ng barya na may petsang eighteen forty-seven hanggang eighteen ninety-four. Ang treasure na ito ay tinawag na Saddle Ridge Hoard at sinasabing pinakamalaking gold coin haul na natagpuan sa Amerika. Bagamat twenty-eight thousand dollars lang ang face value ng mga barya, tinatayang higit sa ten million dollars ang halaga nito sa auction. Isang simpleng lakad lang sana sa bundok, pero nauwi sa isang kasaysayang punong-puno ng gintong lihim na matagal nang nakatago sa lupa. Number one. Mosaic sa gitna ng bukid. Sa isang bukirin sa Rutland, United Kingdom, isang kakaibang pattern ang napansin ng anak ng may-ari ng lupa habang naglalakad. Nang tingnan itong mabuti, tumambad sa kanya ang isang napakagandang mosaic, isang ancient Roman artwork na naglalarawan ng mga eksena mula sa The Iliad ni Homer. Hindi ito pangkaraniwan. Isa ito sa iilang mosaic sa buong Europe na may ganitong detalye at tema, at agad na kinilala bilang isa sa pinakamahalagang archaeological finds sa kasaysayan ng Britain.
Ang mosaic ay bahagi pala ng isang Roman villa complex na kabilang sa isang mayamang Romano noong late Roman period. Dahil sa kahalagahan ng natuklasan, dineklarang protected archaeological site ang buong lugar. Para sa mga susunod na henerasyon, ito'y isang paalala na kahit sa katahimikan ng mga taniman, maaaring may nakatagong sining at kasaysayan na naghihintay lang na matuklasan.